Palangoy nito ay yate-yate. Katulad sa Iris G saka sa fiber. Ganda sana nito. Bayo. Yan mga kasuyo, magandang hapon. Dito nakita sa ating malapit sa buya itong GRA mga soyo, itong malaking bangka. Titila ng ulan. Naglabasa na dito ang mga magandang bangka mga soyo. Ito yung naispatan natin doon sa Maligaya. Nandito, hindi pa natin naakyat to. Pwede pa. GRA. Hindi pa rin natin naakyat yan. Maganda meron tayong kakilala dyan. Nakakahiya man umakyat basta-basta. <laughs> Yan, time check natin mga kasoyo ay alas 5 na po ng hapon. Mapapa-upload natin to bukas na. Mga ano bang petsa ngayon? 24 o 25 nyo na ito mapapanood. Ayan no. GRA 2. Ano naman yung kan mga kasuyo? Yung Triple Z. <laughs> Ando po. Yan. Kaliitan. <laughs> Yun. Pagdating dito, para lang siyang kuwan eh. Parang si Rizal lang eh. Yung Triple Z mga kasoyo eh. Oh. Pero dito yung mga sirisan niya oh. Ang series yata nito 16 piraso. Walo-walo na ito. Dito sumama yung kuan ni Amigo Victor. Kanyang asawa nung kanyang pinsan buo dito sumama. Ito, kailan kaya ito lalautan? Parang ginagayak pa ito. Gandang bangka rin ano. Ay, halos magkahawig to mga kasuyo. Tayo na dito. Baydo, yung gawa ni Paring Adonis. Mga naglalaki ang bangka mga kasuyo. Dito. Yung fiber. Nasaan na yung fiber? Bayon.
Yan. Yung fiber. Yeah. Talaga naman. Wala nang makaka-break record. Talagang kalakihan nito sa Dinahican yan mga kasuyo. Kamarote pa lang ay. Hektarya ng kamarote oh. Kaysa kamarote nito oh. Ganda ng forma. Maganda sana nito mga kasuyo kung itong palangoy nito ay yate-yate. Katulad sa Iris G saka sa fiber. Ganda sana nito. Bayo ng Triple Z. Hindi yan nagpapatalo. <laughs> Yan pala mga kasuyo. Itong Triple Z ay tinetesting ko lang na ibenta mga kasuyo. Kung mabili ay okay at magpa-project tayo ng bago. Kumbaga nagkakanbas ako ngayon ng kasko mga kasuyo na mas malaki-laki diyan. At syempre magkuhan tayo, maggawa tayo ng magpa-project ulit tayo ng mas malaki-laki sa Triple Z. Basta't kumakarga lang mga 15 bloke. Pwede na. 10 bloke, 15 bloke, mga ganyan, maglalaro sa ganyan. Basta't yung mabibenta nating budget dyan ay yun po yung panggastos natin ulit. Para mas malaki-laki, para hindi mabitin si Amigo Vic. Bahala na, pagka hindi mabenta, pag hindi siya mabenta, ay tuloy pa rin. Tuloy pa rin yung ating laot dyan. Kaso lang, next year na natin malautan yan kasi ngayon season na ng mga kunay, walang season ngayon ng barilis. O maliliit. Ito pala yung ating na-video kanina. Nagbibideo dyan si Kabiwas GC ay nahuli lang tayo mga kasuyo. Parang isang kwan yata, isang buliga ang huli nito. Kaya yun, nahuli na tayo, hindi na tayo nakasampa. Gandang bangka rin ito. Ayan oh. Ayun. Plano ni kwan dito. Totoy. Gahakot ng kwan.
Bah, Pasko na. Music. Ay, nagpapalitada pala. Ay, Toy! Gawa ka ng kwarto, Toy? Gawa ka ng bahay? Ah, Papa? Tulog! Walang gawa. <laughs> Ha? Tinatabi? Ah? Ha? Ah, mumuntahe? Itatabi na yan? Sige, pagbalik mo. Andito na siguro yung kuwan. Andito na siguro yung makina at itatabi daw. Mamaya ating klaruhin. At mumuntahian daw ay. Ay si paring Adolis pa rin magmumuntahe nito mga kasuyo. Ayan. Si paring Adolis pa rin. Ang pakyaw niya sa pagmumuntahe ay 20 mil. Dumating na siguro yung kuwan dito. Dumating na yung makina siguro at magmumuntahe na eh. Mahirap man magmuntahe kung wala pang makina. <laughs> Magbubutas ka agad ay wala pang makina. Mahirap yun. Yan, shoutout nga pala kay Romel TV ka vlogger. Bali, paalis na raw sila ng 26. Nangarga kanina ng yelo. Gandang bangka rin mga kasuyo. Oh. Yan oh. Yan. Parang gali, nabutas. Haba din oh. Gagandahang bangka ngayon ng tambay ba. Milyon-milyon naman ang halaga na yan. Dito pa nga lang sa maliit mga kasuyo eh. Wala na eh. Ito, wala pang labor to ha. Yan. Wala pang labor to. Nasa 600,000 na ito. Yan, wala pang labor yan. Ito, Triple Z. Kulang-kulang 400,000 ang ating nagastos dyan. Lahat-lahat. Si Amigo Victor, wala pang panday dyan ha. Wala pang upa sa panday dyan si Amigo Victor nung pinanday yan. Kaya kung isuma total pati kay Amigo Victor yung pati panday dyan ay abot ng 400,000 yan. Hindi basta-basta talaga ang bangka ngayon mga kasuyo.
Ito na may binibenta ko ng mga kasuyo. Binibenta ko ng 300K. Kumpleto na yan. Wala nang ibabawas dyan. Kumpleto na yan. Wala nang tatanggalin dyan. Basta tayo lalautan na lang ng may-ari. Pag merong napanood na taga rito at magkakainteresado, bisita lang po kayo dito. Ayan. Bibenta ko na yung bangka ko. Pag hindi mabili, ayun nga, plano, tuloy pa rin ang plano, laot pa rin. Lalautan pa rin yan. Siyempre, para pagkakitaan pa natin. Pero pag nabenta, ang plano nga namin ni Amigo Victor ay makakahanap ng kasko na 24 ang buka, tapos mga 37 feet ang haba ng kasko. Siguro magkakahalaga na yun ng mga 30 mil, mga 25 mil, mga ganayon. Kasko pa lang. Gano'n na kamahal. Mahirap ngayon maghanap ng kahoy ay. Mamahal na pati dito sa Quezon pati. Mahirap na mag-order ng kahoy. Lalo na dito. Mahirap dito magbuo ng bago. Gawa ng mahal, bukod sa mahal, mga kuwan pa. Papasa si Nining oh. Ating solid subscriber mga soyo. <laughs> Mga solid subscriber natin, mga bata dito eh. Ayan, short video lang tayo. Tamang update-update lang sa mga ganap dito sa ating dalampasigan. Aplaya. Gusto ko sana akyatin to eh. Kaso lang ang gamit ko kay cellphone. Bukas pag narito pa ito, baka mangarga to ng bato bukas. Kasi dito sila kukuha ng bato ay. Nakatambak ng bato dyan. Pag bukas nandito pa yan sila at mangarga dito, baka sakali maakyat natin. Ating akyatin yan. Para matingnan natin yung engine room. Matagal ko nang target na akyatin yan ay hindi natin masimpuhan. Ayun, shout out kay Brother Manny Pascobello, kay Tatay. Shout out po. Magaling na po ba si Tatay, brother? Ayan. Sana pagaling po para makapasama pa habang buhay. Kay Sir Paul Aguiras. Shout out po. Ingat-ingat po sa trabaho. Yan, ingat-ingat din po kay Angel, sa anak mo. Shout out po kay Angel. Ingat-ingat lagi sa pag-aaral. Ayan. Matalino ang anak mo, Sir Paul. Sana Pagka-honor lagi. <laughs> Kay Sir Jelo, magandang hapon po. Pero mapapagod natin to ng umaga. Kaya magandang umaga na lang sa iyo, Sir Jelo M. Ingat-ingat sa trabaho. Ayan, sa araw-araw trabaho, ingat-ingat po. Kay Ma'am Jeneline Toledo, big shout out. Mahusay na kuan. Mahusay si Ma'am Jeneline Toledo na magkuan, maggawa ng cake. Pa-order ma'am sa bagong taon. <laughs> Pang New Year. So yun. Shout out na lang. At kay Dong Edwin Official. Ingat-ingat dyan sa kuan, sa Taiwan. Umatay na yung makina? Ha?
Wala sabi si Ricky.
Eh anong sabi ni Kuya Ricky?
26 yata.
Ha?
26 daw, imong tayo daw.
Ah, 26 ang gumuntahe na. 26. Ay di
Bukasin yata yun.
dadalhin yan sa kuan.
Dito lang. Dapat. Dito lang yan, imong tayo yata.
Ay yung makina.
Ewan ko kay Ricky, kung saan sila magsasampa nun ay.
Ang sabi kasi nila doon daw sa pier eh sasampa para mabilis.
Yun naman yung gagawin namin eh, ano ah, kahit wala yung makina.
Ah, kahit wala makina.
Kahit walang makina, ay imong tayo.
Ah. Sa 26 nyo pa butasin.
Oo. Timon una yun, timon.
Ah, timon.
Pag nililipat-lipat na ay nakakalit.
Dapat ay magawa na talaga yan para pagka may bagyo ay hindi nahihilain. Wala pa kasi yung makina mga kasuyo. Ang isasalpak nga pala dyan ay 6D40 na makina. Saktong-sakto yan dyan. Parang katulad nung sa brand new Pangulong 6D40. Mabilis daw manakbo. 15 daw ang takbo ay. Sana maabutan pa natin to bukas. Bukas pwede nating languyin yan. At malapit lang eh oh. Bilog na bilog ang gulong ngayon oh. Ang masaklap dyan, baka sumapit yung ating tripod dito sa puwitan pag umikot ang silig. Ayun oh, magkalapit lang yan oh. Baka kasi sumabit ay delikado. Pero alam naman nila yan. Bahala na sila dyan.
Ha?
Malaki yan. Ano mas malaki?
Kaya nga. Magkaparehas ang lalaki.
Ito po ka na yan.
Magkatulad yan oh. Yan yung ginawa nila Boss Ricky yata eh.
Ayan yan na.
Yun yung...
Ilog.
Oo.
Baka kay Prima yan.
Kay Prima? Oh, si Prima palang may-ari nito. Ay, mga suyo oh. Ganda. Sila nagawa dyan ng kuan. Yung heat exchanger. Sila Boss Ricky, yung may-ari din na nito mga kasuyo. May-ari ng bangka na to. Nag-install sila ng kuan, ng heat exchanger. May-ari niyan. Mga kuan, mekaniko din. Laot ka kuya?
Oo. Panghulog bugas.
Ba, may lakas ah.
Ganda.
Ah, dyan ka lang sa tapat-tapat.
Doon sa tapat na Real.
Ah, doon ka lang para kuan, kubli. Kubli sa
Walang panghulog.
magulo nga. Patulong dito ah.
Eh, ay rito.
Ayos lang yan, kaya lang yan. Talaga pagka
Natulang.
tapat-tapat lang, malapitan lang. Pag hindi ako makasama doon sa Bangkang Pangulong mga kasuyo, kasi pala sila ng 20 City daw. Pag hindi ako makasama doon, ay baka lalaot kami ni Amigo Vic. Dito lang sa tapat lang din siguro, malapitan lang para hindi mahagad sa krudo. Patamang pangulam lang ba? Para mabilis din maka-uwi, pag malapit lang. Ayun. At abang-abang na lang tayo mga kasuyo sa susunod nating upload. So wala tayong maiging content ngayon kundi tamang chismisan na naman ulit tayo. Walang laot, gawa ng panahon. Pero sisikapin kong kuan, makagayak na. At plano ko talaga sumama doon sa brand new Pangulong para makapag-adventure ulit tayo doon. So yun, hanggang dito lang yun muna yung video natin mga kasuyo. Big shout out po sa lahat sa ating mga silent viewers dyan. Yan, salamat po sa pagla-like. Sana po palike po sa ating video na to. Ayan, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe. Ayan, subscribe na po kayo mga kasuyo. Salamat po sa lahat po nating silent viewers. Big shout out sa lahat. Ayan. Thank you for watching. Ingat-ingat po ang lahat mga kasuyo. Hanggang dito na lang muna yung ating video. Salamat po.